Ito mga brad, may bago na naman akong ituturo sa inyo. Pensonic po na D V D, yun po kanyang model, nine nine B series. Ito po yung MIDI karaoke. Ang issue po nito ay may display pong open, tapos hindi po magbubukas itong tray. Ngayon natin pong ipa-plug in po ito para po makita po natin. Ipa-power natin. Yan na po ah. Yan po, naglo-load na po siya, no? Tapos pagpipindutin po natin itong open. Ayan po, open. Ayan po, hindi po nagbubukas yung tray. Ayan mga brad, oh, ayaw talaga magbukas. Ngayon mga brad, gagawin po natin, ipindutin ulit natin itong open. Tapos, pakiramdaman na lang natin kung gumagana ba yung dinamo sa loob. Yan po, para pong may umaandar na mahina, medyo hindi lang dinig. Ibig sabihin po mga brad, buo po ang ating dinamo sa open at close. Ngayon mga brad, ang naging problema po nito ay kanyang belt. Baka po siguro ay lagot o natanggal lang. Kaya ngayon mga brad, ay may bala pa pala ito. Samahan niyo ako dito para maituro ko po sa inyo kung alin po ang uunahin. Uunahin muna natin pagkalas itong apat na tornilyo sa paa niya. Tapos mga brad, kailangan din kalasin itong dalawang ito. Ngayon mga brad, kailangan po natin itong matanggal itong tray. Kaso lang po, di po natin mahugot oh. Ayan po oh. Ganito po yan mga brad oh. Meron po ditong lock sa ilalim po.
Yan po, oh. Ito yung lock niya mga brad, oh. Kaya hindi mahuhugot yung tray. Kailangan po pababa po natin pa ganito para mahugot po natin itong tray. Kasi ganito yun mga brad. Ito, kusa pong bumababa yan pag gumagana po yung open. Kaya ngayon, tatanggalin na natin tong lock kasi yung belt mga brad nasa ilalim po nito. Ito lang yan mga brad, oh. Kukuha natin flat screw, oh. Tutulak lang natin pababa. Ayan na mga brad, oh, bumukas na siya. Ayan, oh, nahuhugot na natin, oh. Ayan natin baliktarin mga brad, ha. Atin pong hugutin ito. Ayan mga brad, oh, lagot yung belt. Kaya hindi po gumagana ang open. Tinatanggalin mga brad, oh. Ayan, oh. Ito kasi yung belt mga brad. Nakakabit po yan dito sa tray, saka ito sa dinamo. Kaya lagot siya, hindi po gumagana itong ating tray, hindi nagbubukas. Kaya atin na po itong papalitan para mapagana na po natin to. Ito na ang ating ipapalit mga brad, oh. Ngayon mga brad, nahirapan po tayo magkabit dito, no? Kasi nasa ilalim po yung pinakapuliyan nitong belt. Gagawin po natin itong tray, may lock din po ito sa tagiliran. Kaya kailangan po natin sungkitin ito para mahugot natin ang buo. Yan po, sa tagiliran lang po yan mga brad. Atin lang po yung bubukahin para mahugot natin, para maikabit natin ng ayos ito mga brad, oh. Okay na mga brad, oh. Atin na munang testingin ito kung ayos na ba ito. Ay, pa-plug in na natin to.
Okay mga brad, oh, gumagana na ang ating open, ano? Yan, atin ang kakabit ito mga brad para masaraduhan na ito.